Pasensya, dugyot. Alam mo si Kyle.
Makita mo kung sino ka.
Wow, dami time. Wow, hiyang-hiya. Ayun oh, dami namin time. Upo-upo lang, pahinga ang mga babae. Hi, Kay. Miss you. Balagbag mo siya. Hi, P-Likes. Nandito ka si Dugyot. <laughs>
Uy!
Pasensya, Dugyot. Ano mo si Kyle? Takaw.
Ba't ka mo naman?
Chang! Sabi ni Jade Chang, pa-shout out. <laughs>
Uy, grabe kayo sa akin. Makacham kayo.
Grabe daw kayo makachang. Akala ko nga kanina two P M, ginising ko pa naman ng two kanina. What up, Kevin? Hi, Paulo! Kamusta ang buhay-buhay? Mamaya, Kay! Kakagising lang eh. May nag-ano. Ay, birthday nga pala ni Marcus. No?
Happy birthday.
Marcus, bobo yung pamangkin ni J M.
Alam ko.
Ko naman yun follow. Hi, Mami Mark! Mamaya, magla-live to. <laughs> Tangina mo, Ate Nicole. Ala, sorry. <laughs> Cute daw ni Chang naka-green. Ayun, pogi, oh.
Picture na sa kanila. Bye.
Aba, ayos. Kaya nga ako nga eh. Ate, wow, palong-palo. Hi, Paolo. Si Chang na kay Ate Rosmar. Ang pogi naman, daluyong. <laughs> Ngayon, ng mukha. Puro ispalto. Ispalto. <laughs> Puro toothpaste yung mukha mo, be. Hi, Kambal. Nasa Zoom siya, huwag kayong O A. Ay, pinuna talaga ang sinampay. Sana makadaan sila sa billboard. Mamaya daw po, pupunta sila sa billboard. Hi, shout out from <laughs> Saudi. Wala, naban yung TikTok ni Hayden. Hindi pa din nababalik.
Hindi pa po nila nakikita yung billboard. Uy! Sama ba? Hindi nga. At may gagawin ako mamaya.
Ay, talandi!
Secret.
Kami yung jersey ni Baldwin.
Oh, tang inang bunga.
Si Baldo.
Palong-palo ka naman. Oo, walang ano si Hayden. Wala siyang TikTok. Wala daw siyang second account, guys. I G M. Ay, sorry, na-mute. Hindi ko sinasadya.
Paano?
Nasaan si Chang? Ayun nga, oh, nakaupo. Nagtitiktok. <clears throat>
Wala ko ito.
Uy, akala ko ba proud ka? Di naman halata, oh. Maganda naman yung camera. Si Fyang lang makapagsaya ko dito sa Saudi pa ako. Shout out, please. Punta si Fyang sa birthday ni Marcos. Punta daw si Fyang. Ay, nawala si Fyang. Nagpasok sa loob si Chang. Pasukan na, di na masaya. Nasaan si Chang? <laughs>
Ate, umalis na ako dyan.
Sino? Si Jade? Oo, nandiyan si Jade. Nanonood. Sige, comment ka eh. Hi, guys! <laughs> Sige ba makita si Chang?
Ayaw kasi ni Hayden magsalita kaya ako nami-mute. Ayaw yung marinig yung boses niya. Nahihiya. Hala, decision wala.
Ano yun?
Ha? May ka-video call ka daw kaya daw ako nag-mute.
Sure. Bye-bye. Bye.
Napaka-issue naman sa inyo, nag-mute lang. Malamang, meron din naman kami private talk. Bawal ba yon? Finding nameplate. Ay, di ko makikita. Di po kayo pupunta sa birthday. Umuwi ka. Ikaw, umuwi like ka, piskat ka. Bakit ngayon ba yung ano ni Marcus?
Birthday niya.
Oo nga, I mean may ganap.
Uy, ganun mo yung kinakain mo dun.
Ha? Oo nga yung pagkain mo.
Kakainin ko pa yung gagawin.
Namit ka? Okay. Aba, Chang! <laughs> Ang cute ni Chang eh. Ito kasi J M.
Ay, wag mo. At baka...
Chang! Aba, Chang! <laughs> Ito kasi J M, puro toothpaste sa mukha. <laughs> J M! Tingin ka, J M. Ah, lagtang! Ina mo! Ayoko na nga. Bye, guys.